So yan, ide-date natin ngayon si Julie kasi kagabi nakita ko umiiyak siya sa C C T V. Hindi ko alam kung bakit kasi lagi ko naman siya tinatanong kung may problema ba, okay naman daw siya. Sa tingin ko na anxiety siya or stress dahil na, di siya nakakaalis ng bahay. Lagi siya nandito lang, one month mahigit na ako, nakakaalis ako lagi. So gusto ko naman makakita siya ng bagong mundo, di ba, mga bagong tanawin. So ide-date natin siya ngayon para sumaya naman siya. Papa, hola, alis lang kami ah. Date kami ni Mami, okay? Gusto sumama. Gusto sumama. <laughs> Ikaw muna bahala kay Opa. Ay, tingnan mo si Opa, napaka-behave oh.
Paano ka ba?
Bahala siya, tara na. Ayan, walking H H. <laughs> Ayan, nandito na kami. I-date ko ng aking misis na nabinat.
<laughs>
Hindi, kailangan mo to kasi ayokong malungkot ka. Nasa bahay ka lang ilang araw na, months na.
Months na actually.
Oo. Kaya gusto ko magsaya ka ngayong araw.
Hindi sanay.
Okay?
Lalabas tayo ngayon.
Yes.
Sige, i-date mo ako.
Oo naman. Hindi lang date. Food trip, shopping, everything you like.
Oh, shopping?
Yes. Oh. Happy ah. Ba't happy ka, mahal?
Ha?
Nakalabas din ang asawa ko.
Nakalabas din ang nabinat.
<laughs> Enjoy ka, mahal. Ako bahala sa'yo ngayon, okay? Oo naman.
Promise, you're gonna buy me. Baby, pagod ka na. Thank you.
Mag-I V ka pa.
Wow!
Ayan, nasa I V tayo. Si Julie nagpapaganda.
Ma'am, gentle skin cleanser lang, ma'am.
Hey. <laughs> Ah, yes po, yes.
Sorry. Isang gentle skin cleanser.
Siya po magbabayad.
No problem.
<laughs> Yay!
Gusto ko ma-relax ka eh.
Thank you.
Ah, sweet naman ni sir.
Yun lang ba papagawa mo?
Wow! <laughs> Parang gusto mo pa ng mga one hundred. Magkano po yung
<laughs> Hmm. Ano sinasabi mo? Mahal.
Sabi ko, thank you.
Why?
Kasi hindi ka kontra sa mga ganitong eksena ko.
Uy, ang sweet mo naman.
Hindi kasi every time na gusto ko magpaganda, you're very supportive.
Hmm. Siyempre naman, kung saan tataas yung confidence mo.
Ah, hindi mo ako kinokontra sa mga ganito-ganito.
Hindi, gusto ko nga yan eh, para ka lang si Dragon Ball oh.
<laughs> Eh, grabe ka naman sa Dragon Ball.
Sige na, pahinga ka muna dyan.
Lalo na pag may pimples ako.
Lakad pang I V. <laughs> Hello, ma'am.
Hi, sir. <laughs> Sir. Hi. Labas I V.
Ano na, lakad pa. Ah, C R lang pala gagawin mo eh. Ready to eat?
Yes.
Oh, excited kumain.
Hindi ko nga naintindihan, ready to eat lang daw yun.
Assorted meatballs. Uh, I will mold it.
Ah, mamold it siya.
Let's go, let's eat.
Let's eat. Let's pray.
Mahal.
Wala na akong masuot.
<laughs> Bago ka matulog, may ibibigay ako sa'yo.
What?
Tadaan!
Wow. Thank you so much. Ano to?
Favorite mo. Parang di mo alam.
Halika, may sasabihin ako sa'yo. Halika dito.
Ah.
<laughs> Patanong ako.
Oh.
Okay. Bakit mo ba ako dinate ngayong araw? And ba't mo ako sinaping? Anong meron?
Hindi mo pa din alam.
Hindi, kanina ko pa kasi siya tinatanong bakit ayaw mo sa akin sabihin.
Ikaw din, lagi kitang tinatanong kung anong problema mo, kung malungkot ka ba, na-stress ka ba.
Oh. Oh.
Lagi mo sa akin sinasabi, hindi.
Hindi naman talaga.
Eh, ba't nung kagabi nakita kita sa C C T V, umiiyak ka?
Ano umiiyak?
Gumaganon ka.
Ha? Panood nga! Ano umiiyak?
Ba't ka tumatawa?
Uy, ah, kaya mo ako nilibre kasi nakita mo ako sa C C T V, umiiyak ako na gano'n.
Oo, oh, feeling ko stress ka.
Wow.
Bakit? Bakit nga?
Thank you, nilibre mo ako.
Ano, na, na-feel mo ba yung relax mo?
Dapat pala lagi ako iiyak.
Bakit boss mo?
Nanonood ako kay drama, tang.
<laughs> Putang ina.
Hindi dahil stress ako. Grabe ka.
Ito naman, oh, ano yun?
Ganun pala yung technique, alam ko.
Totoo ba?
Ano nanonood ako kay drama nun?
Diyos ko naman. Kala ko nai-stress ka. Kala ko anxiety ka na naman.
Anxiety.
Oo, Diyos ko.
Kung may anxiety, ito sino to si Disgust.
Bayaran mo ako, ha?
Bobo.
Ay, naku.
Hindi ka kasi nagtatanong muna eh. Thank you for this. Thank you, mahal. I love you.